Hello guys, good morning. Isang mapagpalang araw sa ating lahat guys. Ayan o, si Bibi oh. For today's video guys, ihatid ko yung mga bata sa school guys. At saka cleaners pala kami ngayon. Nagpaso ako. Ayan o. Ito yung mga kaganapan dito guys, umagang umaga guys. Shoutout kay paring Eljan guys, you know. Kay Mads. Kay Mang's Mother Earth.
Hi!
Good morning sa inyong lahat dyan.
Hi, Kangi T V!
Oh, oh, you know.
Good morning, everyone!
Oh, ito.
Diri ang mga marites, oh. Nag-og si si senyora kay may ipa ipa
Oh. Ito yung Marites Street. <laughs> Marites Street. Oh. Maghatid muna ako sa mga estudyante ko guys. Okay.
Oh my goodness.
Okay guys, paalis na kami guys. Papunta na kami school guys. Shout out kay Bibi at kay Biboy. You know? Oh, diba? Shout out kay Eli guys. Dito ba kami sa Lubak-Lubak Road guys? Lubak-Lubak Road. Oh, diba? Shout out kay Ining guys. Ayun, naglakad. Hindi na kami magasya sa motor kaya naglalakad na lang si Ining. Ah, di ba? Ay guys, malapit na naman school nila Bibi at saka ni Biboy dito guys. Diyan lang sa unahan ay iba, naglalakad lang oh. Parang hindi pa ata dumating yung teacher nila Biboy. Ako'y maglalampaso dahil Lunes ngayon, schedule namin sa cleaners. Kasi yung grade one guys, hindi pa marunong maglinis. Kaya yung mga yung mga guardian at saka parents yung maglilinis sa room nila. Nandiyan na yung glass. Shout out kay guard guys. <laughs> Ayan si yung guard nila. Oh, di ba? Papasok na kami guys. Dito na kami sa school guys oh. Oh, lapit-lapit lang ng school dito. Umambon pa. Oh, di ba? Santa Filomena Elementary School. Yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Okay, guys, dito na kami guys. Dito yung room ni Biboy guys. Si Bibi andun sa kabila. Bye bye, Bi. Oh, di ba? Ayan o, grade one Palma. Dito si Biboy oh. Grade one Palma. Hindi pa nakabukas yung room nila guys. Okay guys. Ayan si Biboy guys. Nilagay niya yung bag niya dyan sa gilid oh. Oh, di ba? Maganda yan sa teacher nila. Ano pang maaga guys. Excited kasi si Biboy yung school. Dati guys ito, ito yung mga luma na luma na paaralan na mga room. Tsaka ito yung street dito, mga luma yan. Dito rin ako nag-elementary dati. Yung mga building dyan na bago guys yan, yung mga bago. Meron ng ano dyan, senior high. O, diba? Okay guys, antayin na natin yung teacher ng Labi Boy guys para makalampaso na ako. Maya guys. Ayan guys, marami na yung mga classmate ni Biboy dumating. Yung teacher nila wala pa. Wala pa si Ma'am Jade. Antayin lang natin guys. Para makalampaso na ako para makauwi na. Balot pa ako ng isda. Okay guys. Okay guys, nandito na si teacher guys. Good morning kay ma'am. Ayan o. Baking, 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 baking. Oh, padaplin.
Oh.
Aman si Gwen.
Nauli na ko ito.
Aman si Nika.
Murag nauli na.
Ano?
Ayan guys, naglalaro yung teacher guys oh. Oh, naglalaro siya ng sasakyan niya.
Wila ka.
Good morning, ma'am.
Good morning.
Okay.
Mag-vlogger na.
Maglinis muna ako, guys. Oh, diba? Against the light. Oh, di ba? Guys, walis muna ako, guys. Okay, maya na guys. Magwalis muna ako, guys.
Ay, ko ba pila ha? Naka ka na ka na naka.
Monetize na.
Ano ba?
Ito.
Doon ako naka na naka naka nakasildo na ka.
Hapit na.
Wow. Kay dugay-dugay pa po nimo.
Ini mo abot og one hundred dollar. Kuan mo ko one dollar, fifty pa man.
Ah.
Sige na mag-upload.
Sir, lingkod. Eh, kinalanon nga, taga-adlaw na ay init, anay ko nag init ang ma-upload.
Oh, naa ka, nag-live ko ka. Nag-live ko dito ro ko baligyan mag-live.
Murag mas may man daw ang live mo.
Oh, kaya naman ko makatabang mo. Revenue. Okay guys, tapos ako naglampaso guys. Oh.
Pero ito na lang pa ako. Uy, likod.
Ayan si ma'am. Okay guys, bye-bye. Ayan guys, magwawalis na naman ako guys. Walis na naman ako sa labas.
Okay guys, maya lang guys. Tapusin ko muna to guys. Ako lang mag-isa ngayon guys dahil yung mga kasama ko sa grupo wala, absent sila. Kaya solo flight ako ngayon. Ah, di ba? Mamaya lang guys.
Okay guys, tapos na guys. Ayan. Puno yung basurahan. Ah, maraming salamat sa inyong lahat guys. Kaya solo flight ako ngayon guys dahil wala yung mga kasama ko sa cleaners group. O, diba okay lang yan kasi ano yan eh, pang papawis. Okay guys, hanggang dito na ako guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Thank you everyone. Salamat. Love you all guys. Bye bye.